So mga katoto, may na ano ko dito, meron ako nakita dito na secret weapon ng mga <laughs> sasakyan mga katoto. Ito, rubber bushing here inside. O, di ba mga katoto? Ayan yung contact number nyo. O, so pupuntahan natin yung kanyang pwesto sa loob. So kanina naghanap ako kasi sira yung Mitsubishi ko dito sa may bushing. Ito, dito lang siya sa may ilalim ng sandigan mga katoto. May ginagawang MRT. Ayan o. O, tapos papasok tayo dun sa pwesto niya mga katoto. Kasi hindi ko napansin siya kanina, masyadong liblib dito. So dito lang pala yung pwesto niya mga katoto. Tara, pasukin natin yung kanyang pwesto. Alright. Pasok tayo sa pwesto niya. May gate daw. Ito mga katoto. Junior Motors Reacset Body Repair. Alright. Pasok tayo mga katoto. Ito yung pwesto niya. So, gawa dito ng mga sasakyan. Maluwag pala dito. Ayan, pwesto niya. So, sa mga magpapagawa ng ano dyan, ng mga rubber bushing. Dito, gawaan mga katoto. Ayan. Ito. Alright. Yan yung mga ginagawa niya mga bushing. Alright. Yan si Kuya. Oo. Di ba? Tambak niya yung mga ano niya, oh. Oh. Yan yung mga katoto. Di ba? Ito siya, oh. Ayan, si Idol. Oh, gumagawa siya ng aking.
Alis ka dyan.
Oh, di ba? Kuya, ano pangalan mo, kuya?
Ha?
Ano pangalan mo?
Loloy.
Sir Loloy, oh, invite mo sila sa pwesto mo.
Hi!
<laughs>
Sino may mga sasakyan dyan, mga under chassis, bossing. Dalhin nyo dito sa corner May Road.
Oh. Oh, di ba?
Sa Sanay Sandigan. Lapit Capitol, Auto Supply.
Alright. Yan. O, ito pwesto niya lang mga toto. Maliit lang pero
Kahit anong sasakyan, kahit mga vintage, sports car.
oh.
Kaya, Mercedes, BMW, basta bossing.
Sports car pa daw mga katoto. Oh, ayan. So first time ko dito makapunta. So, liblib siya eh, kaya hindi ko makita sa daan kanina. Kaya sabi ko, buti na lang sinamahan ako ni Kuya kanina doon sa may Capitol.
Ano, yan.
Oh. Oh, ayan oh. Oh, di ba?
Lifter.
Oh, lifter. Magkano pa gawa lifter sa'yo, Kuya?
Ha?
Lifter.
Depende per inches.
Oh, okay.
Mga engine support, suspension support, lahat.
Oh, di ba?
Basta kaya. Kahit sa truck.
Oh. Oh, truck daw mga katoto.
Truck.
Alright. Di ba? Yung besto niya dito, oh. Yan lang, maliit na besto, pero sok pa. Oh, makakatipid pa kayo mga katoto. Kaysa doon kayo punta sa mga shop, mas mahal. Ayun, mga customer ni Kuya. Alright.
Ayan.
Ay, Bocaue. Del Monte yata yun, Del Monte.
Ginagawa niya yung support, bushing, ano ko, bushing ng radiator.
Pa. Bossing lang.
Sira kasi. Oh, bushing para sa muffler mga katoto, oh.
Oo.
Ganda magpagawa ni kuya, oh.
May maplaranger yan sa ano, L3.
Ang galing, oh.
Dadalhin ko rin kasi na.
Diba? Stig. So, ganyan siya gumawa mga katoto. Right. Oh. Diba?
Maplaranger lang L3 yan.
Yung sample ng ano, muffler. Basag. So,
Tambutso yan, tambutso ng
oh, tambutso ng L300 mga katoto, oh. Tapos ito. Ayan, oh. Oh, di ba? Ganda mga katoto. Engine. Oh, sige, support. Mo.
vlog ka.
Tinatanong ni kuya, hanggang anong oras ka daw bukas?
Ah, nang alas 5.
Oh, hanggang alas 5 daw, tay.
Hanggang alas 5, sir.
Oo. Oh, yan si kuya.
Mababaklas ko na.
Babaklas pala kuya. So si kuya, nagpapagawa ng kanyang motor, bushing, swing arm.
Sige.
<clears throat> So di siya nagbabaklas mga katoto, ah, for your information ha. Di siya bumabaklas, ang ginagawa niya lang, totally fabrication lang mga katoto ng bushing. So ipabaklas niyo muna bago kayo pumunta rito. Titirahan niya mga katoto, alright? So yun. So open siya from 8 to 5 p.m.
Kahit linggo bukas ano.
O kahit linggo daw bukas siya mga katoto.
Kaso lang ano, 10 to 2.
Pag linggo, 10 to 2 lang si sir. Okay. O ayan. Mamaya tingnan natin yung finished product niya mga katoto. Ayan yung ginawa niya. Yung ginagawa niya. Oh. Ayan yung sa akin, oh.
Ulit kayo dito. O, punta kayo dito sa shop ko. Dito lang sa may BF Road, Quezon City, sa may Commonwealth lang.
Alright. Dito lang yan mga katoto.
Sa Sandigan.
Dito ayan, oh.
Oh.
Yan, oh. Oh, oh, kita niyo yan. Ayan lang mga katoto.
Kita mo materialis ko.
Oh, ayan.
Ayan, mga materialis ko.
Ito materialis siya mga katoto. Diba? Kapal niya, no? Buo yan mga katoto. Oh.
Yun.
Oh, di ba?
Ano
Oh, kakapal, oh. Oh. Oh, ang kapal mga katoto, oh. Nagpapabricate talaga si kuya ng ano, ng mga bushing ng sasakyan, oh, di ba?
ito lang ako sa ano, istasyon ng LT na bagong gawa.
Sandigan Station.
Sa may malapit sa Capitol.
Okay. Thank you, wala.
Thank you, mga idol.
Bye! Thank you, thank you, thank you, sir, ha.
Bye.
Thank you, thank you.
Salamat.
Ito yung finished product niya mga katoto. Ayan. So, di ba kita niya? Ayan yung finished product niya. Oh, mura lang mga katoto. Makatipid kayo. Alright, bye-bye!